Gusto nyo malaman kung magkano sila per hearing? Magpa-drug test na lang sila. Para magkaalaman na, diba? Imposible naman wala silang pera pang drug test. Hindi maganda samahan namin ng mga Nograles. I did not consider them as my friends, ma'am. Normal yan. Kami ang kalaban ng administrasyon ngayon. So, siyempre, sino ba yung nagko-comment? Diba? Siyempre, yung mga kaalyado nila.
Are you hurt, sir?
Ako? Hindi. Normal yan sa politika, madam. Tinawag na nga akong drug addict, drug pusher, drug lord, drug smuggler. Kahit may limang anak ako at apat na apo.
Ah, sa tingin niyo may mga congressman na hindi ah, tutugon dun sa hamon ni V P Sara?
Sa tingin ko, sa tingin ko, alam niyo na yung sagot. Ano, senador?
Senator, Congressman sir, in particular dun sa mga congressional candidates na
Magpa-drug test na lang sila. Para magkaalaman na, diba? Lahat. Lahat. Diba? Total, imposible naman wala silang pera pang drug test. Um, last week nandun ako, ayun, nagkukwentuhan kami sa candidacy niya rin as mayor. Okay naman, kakampanya raw siya, pero sinabihan nga namin na mga piling barangay na lang na hindi na pwede lahat ng barangay ng Davao, one hundred eighty-two barangays yun. So, piling barangay na lang na magkakampanya siya. Sabi niya yun. <laughs> Wala pa naman talaga, wala talaga yun sa plano ko, no? Um, kasi may isang term pa nga ako as congressman. Tapos ever since pumasok ako sa politika, hanggang two terms, two terms lang. So, yun nga, sabi din ng mama ko na tapusin mo yung, ano, yung term mo as congressman.
Pero sa twenty twenty-eight, sir, may plano po tayo to...
Wala. May plano akong mag-retire.
So ito second term mo pa lang ba ito?
Third na. Third na po. Kung walang pera pang gastos para nationwide na kampanya mo. Right niya yun. Di ba? Kahit sino naman pwedeng lumaban kay Mayor Rudy. Kung sa akin, di maganda samahan namin ng mga Nograles. Kasi yung tatay nila, ginawa kong drug addict sa Davao way back nineteen ninety-two ninety-four. Doon nag-umpisa yung drug addict, drug addict ako sa tatay nila eh. I, I did not consider them as my friends, ma'am.
You, you never did?
Yes, tatay ko lang.
Okay. Pero this time, mag maglalaban ulit kayo sa local elections. How is it different this time, Congressman Pulong?
Wala naman. Wala namang difference. May kalaban naman ako parati pag tumatakbo. Except nung vice mayor at ako.
Pero as far as you know, sir, Davao City po is very satisfied pa sa pamamahala po ng mga Duterte.
Ang makakasagot niyan yung mga tiga Davao. Same lang, ma'am, mga ngampanya. Ngayon nga sabi ko, wala kaming ayuda. Di gaya sa kanila ngayon. So, tanggapin ng mga tiga Davao yung ayuda. Kanila naman yan. Diba?
Sir, speaking of budget, uh, kamusta yung budget, sir? May, ano ba, may natatanggap pa pa kayo?
Wala. Wala. Zero.
Zero budget for Davao City.
Ah, yun pagkaalam ko. Yun ang narinig ko from my colleagues.
Sir, the President has signified his intention before to attend sa Quadcom.
Mm-hmm.
Ikaw bilang panganay niyang anak, bibigyan niyo po ng payo si Presidente. Will you even encourage him
Sasamahan ko nga sana, ayaw niya eh.
sa, sa, sa Congress?
Oo, ayaw niya eh.
Mm, so you, you did not encourage him not to join, ay not to go.
Ay, hindi naman. Bakit naman?
So kahit sa Senate, sir.
Ewan ko sa mga kapatid ko ah. Pero hindi namin napag-usapan na i-ano ko siya na huwag pumunta. Sinabi ko pa nga, samahan ko siya, tapos ayaw niya.
So may we know why?
Na?
Uh, bakit okay lang sa inyo mag-attend si Presidente sa Quadcom?
Bakit naman hindi? Di ba? Ano bang masama kung pumunta siya dun? Gusto niyo malaman kung magkano sila per hearing?
Magkano, sir?
Kong, sabihin mo na nga ko.
Ah, huwag na, joke lang yan.
Magkano?
Lahat ng lahat ng sa house, lahat.
Bayad yan. Ay, bayad.
Lahat direkta, sir, sa Duterte. Anong masabi niyo sa ganitong sitwasyon ngayon, sir? Parang balat kayo ngayon, sir.
Oh, ah, siguro yun yung definition ng trabaho nila. To investigate the Dutertes. Yan siguro na ang mandato sa kanila. So okay lang. Okay naman, natutulog, malakas kumain, kahit pinagsasabihan na namin na dahan-dahan. So, okay lang.
Is he excited to campaign for the for this twenty twenty?
Yun nga eh, gusto niya umakyat ng bundok, sinasabihan namin di na pwede. Diyan na lang sa, siyempre, diyan na lang sa downtown or at least makita lang siya ng mga tao.
Does he need to campaign?
Siguro naman, oo, dahil election, election yan eh. Lugi kami kung di siya mangangampanya. <laughs> Mangangampanya naman din talaga kami, ma'am, every election.
Kung merong dehado kayo, saan kayo dehado ngayon?
Sa buhok.
<laughs> O sa pera?
Ah, siyempre. Namin yan na pag-uusapan. Mm. Ngayon, napag-usapan namin, wala lang raw powder pati lip gloss. Galit siya. Okay?
Uh, maraming salamat. So we'll wait, the result will come out after two weeks.
Yes, two weeks pa po. Wala naman akong message sa kanila. Kumain kayo na maayos. Kaya nga, sa, kaya nang sabi ko, ma'am, ah, siyempre, duty nila yon as candidates, di ba? Para sa mga constituents nila, para malaman ng constituents nila na hindi sila gumagamit.
So saan ba humuhugot ang pamilya Duterte ngayon ng strength despite all of this mga obstructions?
Kami? Ako sa nanay ko at sa Panginoon. Yes.
So ano sinasabi ni Ma'am Elizabeth sa inyo? Anong palagi niyang sinasabi? Eh, you know, pero, pero anong laging na-advise sa inyo, sir?
Siya na lang kay interview niyo. Every day.
What, what does she tell you?
Every Yes. Hmm? Kailangan may powder ka at lip gloss.